Pakain tayo ng manok. Sama ko si Jepong. Yan. Eh. Yan, ta meron pa dito, dito sa banda yan, oh, yan, lagyan mo. Yan, malalaki na yung aking alagang manok. Yan nyo. Yan, kasama ko si Jepong, tagpapakain. O, yan. Ah, ayan, kita nyo? Yan. Yan, kasama si Jepong para ma-develop yung kanyang pag-iisip. Ayan, yung mga alaga kong manok. Ayan. Hindi ko alam kung mayroong nangingitlog dyan. Ah. Ah. Yan, papakain si... Ayan, may assistant na ako ha. Oh. Puro mo lata. Hmm. Yan. Pakain na si Jepong. Ayan. Ayan, may nabuhay na asula ulit. Parang duckweed to. Maliliit yung dahon. Ayan. Sana dumami. O, ayan. Mahal-mahal ang sili. Ito ngayon. Ayan, oh. Dito lang sa harap ng bahay. Ayan, nagtanim na naman sila. Kaysa dinidiligan ko yung lupa na wala naman tanim, uh, tinanim na namin. O, ayan. Ayan. Lagi nang dadamula na tan, ah.
Yan, nilagyan ko ng ibang lupa para maganda yung lupa. Ayan, oh, ito, ito. Kunin mo to. Yan, yan, itim. Yan. Ayan. Kainin mo, kainin mo. Hmm. Yan. Yan. Yan, kita itim, kita itim. Yan. Yan, kasama ko si Jepong. Kumakain kami ng mulberry. Ayan mo. Hmm. Hmm. Yan. Eh, puro ka na. <clears throat> Taba na ni Jepong, oh. Wala, nangisit. Ala, um. Oh, yun, malaki, oh. Doon, oh. Ayan. Hmm, yan. Hmm, up. Gusto nyo? Balik kayo. Hmm. Ayan. Ano? Ah. Ayan, ni-spread namin yung ano, lupa para maging masustansya yung lupa. Hmm?